Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Mayo labing-walo, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang ikaw ay pumapasok sa araw na ito ng Mayo labing-walo, isang makulay na enerhiya ang bumabalot sa iyong paligid, isang uri ng siglang tila humihimok sa iyo upang buksan ang iyong isipan sa mga bagong usapan, koneksyon, at karanasan. Ang kalikasan mong mausisa at mapagmasid ay muling namamayani ngayon, at parang may hindi maipaliwanag na puwersang nagtutulak sa iyo upang magtanong, makipag-ugnayan, at sumubok tumuklas ng bagong pananaw sa bawat salitang iyong maririnig at bibitawan. Ang araw na ito ay parang paanyaya ng sansinukob upang maglakbay ka sa mga ideyang maaaring dati ay hindi mo pinapansin, mga ideyang kayang magbukas ng bago at mas malawak na pananaw sa iyong pag-isip at pakikipagkapwa. Ang iyong likas na hilig sa talakayan ay nagbibigay sa iyo ng natatanging kakayahan na makita ang kagandahan sa pakikipagpalitan ng opinyon. Ang bawat usapan ngayon ay maaaring magsilbing pintuan patungo sa mas malalim na pagkaunawa, hindi lamang sa mga taong kausap mo kundi pati na rin sa iyong sarili. Kaya't sa araw na ito, huwag kang matakot na magsalita o makinig sapagkat maaaring ang pinakaimportanteng piraso ng karunungan ay nasa isang simpleng tugon, isang kwento, o isang tanong na hindi mo inaasahan. Hayaan mong dalhin ka ng inspirasyon sa mga lugar kung saan maaari mong hubugin ang iyong malikhaing damdamin. Ang araw na ito ay parang malawak na papel na naghihintay ng mga salita at ideya mo, at ikaw ang tanging may hawak ng panulat. Habang umuusad ang araw, mapapansin mong lumalawak ang iyong pag-unawa sa mundo. Sa halip na tumutok sa iyong sariling pananaw lamang, ang iyong damdamin ay tila hinahatak upang yakapin ang mas kolektibong kaisipan, ang pag-unawa hindi lamang batay sa iyong karanasan, kundi sa karanasan ng iba. Ito ay hindi lamang intelektual na proseso kundi espiritual din, dahil mas nararamdaman mong bahagi ka ng mas malawak na kabuuan. Kapag ikaw ay nakikipagdiskusyon o nakikinig sa iba, pansinin kung paano ka naapektuhan, ano ang mga ideyang kumikiliti sa iyong damdamin. Ano ang mga salitang tila humahawak sa iyo at nagbibigay inspirasyon upang magbago o magnilay. Sa kabila ng mga damdaming maaaring sabay-sabay mong maranasan, paalalang mahalagang panatilihin ang iyong pag-isip sa kasalukuyan. Sa halip na padalos-dalos o agad-agad tumugon sa mga sitwasyon, subukan mong huminga muna at iangat ang iyong kamalayan. Sa ganitong paraan, ang iyong mga sagot ay hindi lamang magiging reaksyon, kundi mga malalim na tugon na nagmumula sa iyong kabuuan. Ang kakayahan mong mapagmuni at mag-isip bago magsalita ay isang makapangyarihang kasangkapan sa paglikha ng mas makabuluhang komunikasyon.
Ito rin ang magsisilbing gabay upang hindi ka malunod sa emosyon o madistract ng pansamantalang bugso ng damdamin. Ngayong araw ay napapanahon upang bigyang laya ang iyong isipan. Hayaan mong ito'y gumala, mag-eksperimento, at tuklasin ang mga bagay na dati tila imposibleng maisip. Ang iyong imahinasyon ay tila nagliliyab ngayon, handang bumuo ng mga ideya at pananaw na kayang baguhin ang iyong landas. Huwag mong hadlangan ang sarili mong magtanong ng si paano kung sapagkat sa tanong na iyan nagsisimula ang lahat ng pagbabago. Kapag pinahintulutan mong dumaloy ang inspirasyon sa loob mo, maaari mong matuklasan ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap, mga sagot na hindi mo makikita sa lohika, kundi sa iyong malayang pag-isip. Tandaan mo, ang bawat salita mo ngayon ay may kapangyarihan. Ang iyong kakayahang magsalita at makinig ay may kakambal na responsibilidad at biyaya. Kapag ginamit mo ito ng may kabutihan at pagmamalasakit, maaari kang magbukas ng puso, maghilom ng sugat, at magtaguyod ng koneksyon na pangmatagalan. Gamitin mo ang araw na ito bilang pagkakataon upang ihabi ang mga kwento na may saysay, at lumikha ng dialogong makapagpapalalim ng iyong koneksyon sa kapwa. Sa bawat salita mong bibitawan, nasa iyo ang kapangyarihang magbigay liwanag sa ibang tao. Para sa araw na ito, ang maswerteng kulay mo ay bughaw, simbolo ng katalinuhan, kapayapaan, at komunikasyon. Ang bughaw ay nagdudulot ng linaw ng pag-isip at katahimikan ng damdamin, kaya't magandang isama ito sa iyong kasuotan o paligid. Ang maswerteng mga numero ay tatlo at labing-apat, mga numerong nagdadala ng lakas sa komunikasyon, balanse, at pag-unlad. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang pakikipag-usap sa matagal mo nang hindi nakakausap, maaari itong kaibigan, mentor, o kahit kamag-anak. Ang pagbubukas ng koneksyon ay maaaring magdala ng hindi mo inaasahang kaalaman o inspirasyon na magpapabago sa takbo ng iyong linggo. Mahalagang paalala sa iyo, Gemini, ang tunay na karunungan ay hindi lamang nanggagaling sa mga aklat o lohikal na paliwanag, kadalasan, ito ay sumisibol sa tahimik na pagninilay, sa masinsinang usapan, at sa bukas na puso. Sa araw na ito, magtiwala ka sa sarili mong kakayahan na hindi lamang mag-isip, kundi makiramdam. Kapag pinag-isa mo ang talino at damdamin, nabubuo ang pinakamabisang anyo ng kaalaman, ang uri ng kaalamang kayang magpabago ng buhay. Habang natatapos ang araw, makikita mong hindi lamang ito basta ordinaryong karanasan. Isa itong makabuluhang yugto ng iyong paglalakbay, isang araw kung saan pinili mong makinig, magtanong, at bumuo ng mas malalim na koneksyon sa sarili at sa iba. Hindi lahat ng araw ay tulad nito, kaya't pahalagahan mo ito. Bigyang halaga ang bawat kaisipan na bumisita sa iyong isipan, bawat kwentong iyong narinig, at bawat damdaming iyong naramdaman. Ang lahat ng ito ay bahagi ng isang mas malawak na proseso ng paglago, isang paglalakbay patungo sa mas matalino, mas maunlad, at mas makataong ikaw. Ang araw na ito ay tila pahina sa isang makapal na aklat na ikaw mismo ang sumusulat.
Isulat mo ito ng may tapang, may pag-ibig, at may pag-asa. Sa mga salitang binitiwan mo, sa mga tanong mong inisip, at sa mga koneksyong nabuo mo, doon nagsisimula ang bagong bahagi ng iyong kwento. Yakapin mo ang sarili mong talino at kabutihan, at tandaan, ang tunay na lakas ng isang Gemini ay hindi lamang sa bilis ng pag-isip, kundi sa lalim ng pagkaunawa. Ang Mayo labing-walo ay isang paalala na ikaw ay nilikhang may kakayahang magpabago ng mundo, isa, dalawang, o kahit ilang salita lamang ang kailangan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.